Dito tayo ngayon sa paggawa naman ni Kuya Junior sa kanyang banggera. Ganda oh, kaTechRam oh. Napaka-presko. Diyan na lang pala ako matutulog mamaya.
Pwede po, pwede po dito.
Okay lang ba?
Opo.
Ay, kaya lang yung lamok pala.
Oo, yun lang po malamok.
Ah, okay. Sige, magte-tent na lang ako. Lahat po kaTechRam, nagpapagalingan sa paggawa ng bahay. Yung pagkain natin mamaya, masarap na naman, kuya.
Opo.
Kanina. Hindi ko po nagawa kanina at kami po naglaba.
Yeah.
Naglakad po kami sa itaas at wala na kami alsak kanina.
Si Kuya Homer kaTechRam, yung asawa po ni ate, nagpaalam po muna para masikaso po namin tong ano, papalitan po namin ng sawali po yung ano, yung pong plywood para mas maganda yung tignan. Dito naman, busy rin si tatay doon, si ate, nagwawalis, si Kuya Junior, yung mag-sweetheart doon, nagtutulungan. Dito, maganda rin, maganda na rin ho to. Yan po, ang ganda po niya. Ganda yung tignan, no? Si Kuya Raymond po kasi, may namatay ho silang kamag-anak, kaya po kakarating lang ho nila. Pero si tatay, ay gumagawa rin ho dyan.
Yung pansahig po ito, kulang pa.
Kaya, uh, tapos yung, yung ano dito, wala pa hong ano, wala pa hong wall. Dahil nga po, kakarating lang po nila Kuya Raymond. Tapos dito naman, oh, pwede na tayo matulog dito mamaya. Meron na palang ano eh. Kuya Daniel, ano to kuya?
Dito pa kan lang po.
Ah, tapakan lang. Yeah.
Oo, di ba ako eh.
Sige po, doon muna ako sa taas. Tignan ko po yung isang gumagawa doon. Thank you, ate. Doon po muna ako. Tignan natin yung isa doon, kuya. Yung ating ano, sama ko muna tong ating labor. Tay, panik lang po ako doon. Tignan ko lang po yung isa.
Ito, kulang pa ho kami dito. Sampung yero din ho dyan. Ayun, oh. Ang ganda. Preskong tignan, no?
Ay, hindi naman po kayo dahil nakatambak lang po yung mga gamit namin dyan sa loob. Nakakaya naman po.
Hmm.
Walang tamang lagayan.
Ang tanong, Kuya Jeri, Jericho, ah, Junimar, tignan mo nga kung masisilipan sila tatay.
Hindi nga po siguro wag lang po matutulog.
<laughs> Sige po, Kuya Monching, tingnan lang namin yung isang ginagawa po sa taas. Thank you.
Eh, ate.
Tara.
Ang sana.
Tito Darius, kumusta dyan?
Meron ka, meron ka na
Ang bango. Ang bango? Oo. Yan lang, okay na ako dyan, Tito Darius. Oo. Tapos, mamaya ito naman. KaTechRam mo. Itlog na. Anong tawag dito?
Ako.
Pako na salad. Hmm. Itlog na pula. Okay, hinihintay ho ng mga bata yung pagkain. Gutom? Gutom na ba kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa. Oo, oh, saan naman? Tito Darius, wait lang. Tignan ko lang itong mga bata. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Bilisan. Magandang hapon po. Pasimple po kayo dyan ah.
Nag-uukay po ako ng ano, haligi po.
Haligi. Tulungan po namin kayo. Sige na. Wala din ho kaming gagawin nung nandun okay, okay naman na.
Kailangan po naman yung
May kasama po akong foreman, ah, labor.
on uta.
Nay, magandang hapon po.
Oo.
May kasama po akong labor dito. Baka pwede ho kaming makaano dyan, makatulong.
Yung dalawa po ang pinasama ko kanina po pagkuha po ng mga kahoy sa baba.
Ah. Sino po?
Yung dalawa pong kalapit bahay po namin.
Ah. Oh, labor dito. Tignan natin kung anong maitutulong natin kayo.
Nalitang po't maliit yung ano ay, haligi po kanina.
Yan na naman ang mga lamok.
Ang dami nga po.
Tay, yan niyo kami. Anong pwede naming ano? Okay pa ho ba di? Ah, ito na pala.
Oh, meron na po.
Malalim na yan, tay ah.
No, ba, binago ko lang at masyadong maliit po itong
Hindi po ba mali maiksi yung poste niya, tay?
maiksi nga yata rin. Maiksi pala.
Oo, masyado kasi malalim.
Maiksi nga talaga yung talaga ang
Ito po kaya.
maiksi nga pala ito talaga. Napaiksi yung putol.
Ito po, payat naman na tato, tay.
Pero kuwan po naman matibay, matigas po naman kahoy po yan.
Uh, anong kahoy ito?
Yung pa, para pong ano ah, yung parang kamagong po.
Kamagong. Labor, tulungan mo si tatay. Ganyan talaga. Kailangan mong gawin yan. Kailangan mong magtrabaho para sa asawa at magiging anak mo. Tay, ano yan, utusan niyo po yung labor natin.
Yes, na po. <laughs> Papa, pahuhulog, pahuhulugan ko yung ano lang, para medyo
Nay, magandang hapon po.
Dapat ko, ito eh, ito lang ang haligi ah.
lumuwag loob. Alin yung gaybano?
Oo, iya, ah.
Tatanggal na <laughs> at nakaharang.
Huwag, at iya buhay na. Hindi na yan mabubulok.
Ay, kayo talaga. Sanay ko kasi sa lang ganyan. May mga bit-bit-bit-bit na bata. Ano, gutom na yung mga anak mo.
Ba anak?
Ito yung pinakamasayang experience sa ganito ka, TechRam.
Hindi ka naghinaw.
Uh, tapos linuto pa ni Chef Logro. Uh, Chef.
Arigato!
Thank you, Tito Darius. Iba talaga pag nanay, eh, no? Pag nanay talaga yung kikilos, yung uh, ganyan sa pagkain.
Kumain diyan. Kaya na lang po.
Ang sarap talaga pag mga dahon-dahon, no, Tito Darius? Ako, pag tumatanda siguro talaga tayo.
Nakakagana sila sa, sa amoy ng dahon na saging tsaka yung kanin na maganda, masarap na kanin.
Tumigil ka.
Hmm. Hindi yung ano, yung tumatanda yung tao, gusto niya yung parang dahon-dahon na lang. Ayun na ng ano.
Kulukanin dito, kulukan ka na lang. Eh, taon na na lang. Ba? Wala na bang kanin na ilalagay dito?
Nako.
Ano eh,
O, sige, upo na kayo yung mga bata. Pila na kayo dun. Ano?
wait mo na, naikidot.
Mag-ugisin man kanya oo na.
Kaya mo. Taon na na lang. Ba?
Ang sarap na naman ng ulam natin.
Opo kayo.
Ah, si tatay. Tay, ilan taon na kayo, tay? Ilan taon na po kayo? Ilan taon na po kayo?
Ilang taon na daw kayo?
Isang daat isa.
Oh. Si tatay, oh, one oh one na siya. Sama po kayo sa pagkain sa amin.
Sumama raw kayo, sumama daw kayo sa kanila sa pagkain.
Hmm.
Medyo mahina na yung tingin.
Yung tenga po niya. Hmm. Magaling ang isang nanay natin. Hmm. Kaso yung...
Iyo kamo ang mga anak ko. Iyo, ita pabiya ang tamik aduwa na kalakay ang dinahil.
Baka mo ko na dito eh.
Yan.
Doon!
Yan, yan, yan.
Yan, to. Doon pa eh.
Oh, wait, tinumulot ha. Wait, kamu tinumulot ha.
Ah, pwede mga bata tapos dito yung mga nanay tatay sa kabila.
Kaya mo onan o pulot ha. Kanana lang.
Busog na po ba?
Ah, sige po, pray na po kayo.
Ande, ayos na. Kaya ka na.
Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon. Kami ay malaking malaking nagpapasalamat sa iyo. Bigyan mo ang kalakasan naming mga katawan at ilu- ilusog namin at ilakas ng aming mga puso't isipan. Sana po ay patnubayan mo kami sa lahat ng mga karamdaman namin at ay na ihahain sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Okay. Thank you po.
Mamangan kita mga kaTechRam.
Mangan kita mga kaTechRam.
Mamangan kita mga kaTechRam.
Ayun.
Mm-mm.
Si Kuya Monching kaTechRam, kumain na ho kami lahat siya. Gumagawa pa rin, gabi na.
Ano po kasi.
Nag-aabol po siya. Si Kuya Daniel pala, tatapusin na rin yung sa taas yata.
Kaya nga po masama ang panahon natin ngayon. Kung dito na lang po kayo kagad, na kayo magtayo ng tent.
Oo. Ah, pagka ganyan, masama yung panahon nun yan. Hanggat nakikita ho nila yung trabaho po nila, hindi ho sila huminto.
Oh. Huwag mo kanina kaya tabi mo. Tabi.
Ayan na. Medyo ano na rin yung dilim eh. Kita mo pa, Kuya Daniel? Kuya Daniel, ah, tama ba?
Oh.
Oh, bukas na yan.
Baka daw kasi umulan.
Ano pa?
Baka daw kasi umulan.
Ah, baka daw umulan.
So, mababasa sila.
Ah. Oh.
Dito sila tutulog eh.
Ah.
Sahig muna ng pansamantala na.
Nga po. Ingat lang po kayo ah. Ayan, no? Saktong-sakto yung ano ah.
Sakto yung dalawang pampaloko.
Ah. Si ano din dun, si Kuya Monching din dito. Ay, oo nga naman kung makakatapos din ng isa, no? Oh, nakatapos din si Kuya Daniel. O baka mahulog ka, Kuya, saluhin kita. Kuya Daniel.
Hey, hey, hey.
Ako pala yung ano, tutumba eh, no? <laughs>
Pwede lang ako dito eh.
Ah, sasaluhin mo sana ako. Mm, thank you, Kuya.
Mabako po dito eh. Baka maapakan.
Yan yung mga delikado dyan, yung mga pako po dyan, Kuya.
Kasi
Yung, yung baby kasi, binibihisan po kanina. Ay, linilinisan. Ayun o, oh, wish na.
Hindi ka ba yaw?
Hmm. Panik lang po ako, Kuya Daniel, Kuya Monching, no?
Basta pag umulan po, punta, punta ko lang po kayo.
Sige po, thank you po. Thank you, thank you. Ah, ready na pala dito.
At talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga.
Ay, ay, pamasko natin. I-ready natin pamasko.
Isen aduha telan, masampat aadaw, di kamo apesan. Nakasali kami, ta dumatong kamo. Iadaw aoyo ay kapiyonan di kami. Gepasalamat kami, minsan kaedepan ay dumatong kamo. Magandang araw po sa inyong lahat. Masaya po kami at dumating kayo. Ang araw na ito ay kabutihan sa amin. Nagpapasalamat kami kahit kahirapan ay dumating kayo. Ma- Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pam, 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 pam. Yun lang po mga kaTechRam.
Naghahanda na pa kala, naghahanda na pala kayo dyan, ha?
Ready ko sila, Tatay Ram, panlaban doon sa mga senyor.
Mm.
Ayan, ayan. Sa likod mo.
Ah, may battle of the ano pala.
Na-update ko na yung grupo ko.
Okay.
Bahay kubo.
Ito ay sinabi ay bahay ko sa bahay
Pinakon.
Ito naman rin ang nagpasimula ng ako naman ang magbababa.
Ikaw mas malita man na Sunday.
May ano po mga ngaruling yata. Nasa po yung mga mga ngaruling?
Matatanda daw muna mga una. Matatanda daw muna. Ano ba ito? Magandang gabi po.
Ah.